Bayong Adlaw. Usa ka fragmentation grenade ang nakitaan na pinsa kalsada sa usa ka coffee shop sa Rosary Heights, Cotabato City na Sabado, Agosto 10 Ningtuiga. Napalgan kini dool sa ornamental plant sa entrance area sa Mong Cafe nga gipanagiyahan sa kanibang sa Regional Government Minister nga si Nagib Sinarimbo. Sumala sa mga otoridad, posibleng gilabay kini sa gawas sa lugar apan napakyas sa pagbuto tungod sa nagmalfunction ang blasting mechanism ni ini. Sa so, saka social media post, di kundi na ni Sinarimbo ang mong insidente. Maayon na lang sab kay luwas nga na deactivate sa mga otoridad ang mga granada. Ang mga coffee shop ng silbing temporaryong opisina alang sa serbisyong inklusibong aliansang progresibo kon siya party. Si Sinarimbo, usa ka taas nga opisyal karon sa Cotabato City Block sa SIAP kinsa nangandam alang sa 2025 parliamentary elections sa Barma. Tungod sa mong panghitabo, gipahugtan sa kapulisan ang seguridad sa mga entry ug exit points sa Cotabato City. Gika-alarma na sa lokal nga kagamhanan si Digo City sa Davao del Sur ang pagsaka sa kaso sa dengue sa ilang lugar. As of August 7, 2024, anaa sa dunan 800 na ang natalang nga kaso sa dengue sa lugar. Pinakataas nini ni ang sa Barangay Zone 3 nga nasa 96 cases. Samtang tulo sab ang natala nga namatay tungod sa komplikasyon sa mong sakit. Tungod ni ini, nagpatuman na o managlahing lakang ang Digo City LGU. Alang sa pagpakgang sa dengue, sama na lang sa dengue vector surveillance sa Matag Barangay, School Operation Kulub, Fogging o Uban pa. Nagpaigayon sab sila o orientation sa mga residente aron nga matahibalo ang mga paagi sa pagpatay sa mga lamok nga posibleng nagdala ug sakit nga dengue. Huwag mo kanto ang mga nagunang balita din sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.